Alam niyo, mga lods, ang Pinoy talaga maparaan. Kahit umuulan, bumagyo o ano man, talagang maparaan. Tignan mo, oh. Nag-ihaw, umuulan, talaga naman, oh. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-iihaw. Talaga, mga lods, sa pagdating sa inuman, talagang napakasipag, oh. Tignan mo naman, kahit umuulan. Eh, pero kung utusan mo sa bahay, napakatamad niyan. Pero pagdating sa pag-iihaw ng pulutan, ay siya napakasipag, oh. Tingnan mo, nagpayong pa talaga para lang matuloy yung pag-iihaw niya. At ay kuno, gawing pulutan. Tignan mo nga naman talaga ang tao, mga lods, no? Maparaan talaga pagdating sa inuman. At isa pa, mga lods, yung mga ganyang mga galawan, yan yung mga walang pang-ambag sa inuman. Kaya siya nag-iihaw para lang sa tagay. Yun, napakasipag. Ayan. O, sige lang, kahit nauusukan, umuulan, <clears throat> walang upuan, para kang tumatay diyan, no? Talaga naman, oh. Ang lupit talaga ng Pinoy. At yung mga kasamahan naman ay tuloy ang kantahan. At habang naghihintay sa pulutan, eh, mga lods, eh, talaga namang nakakagutom. Laki pa, oh.
2.5 times 3.
Ang sarap niyan, mga lods. Oo. Bali-bali, binabaliktad ni Oscar.
507.
Sipag talaga ni Oscar.
240.
Kayo, mga lods, mga ganyan. Kung wala kayong pera, hindi magpakaalila ka. At ikaw ang taga-ihaw, utusan, o ano mga ipapabili nila. Ang tawag nun, utusan. Pagdating sa inuman, napakasipag, walang angal yan. Pero pagdating sa bahay, ay siya. Ewan ko na lang. Tignan mo, oh. <coughs> Grabe.
Go na go sa sarap! Go na go sa bingo!
Nagugutom na yan. Sa lagay na yan, eh, ang bango ng inihaw. Ay, sunog pa. Bantayan mong maigi. At nang di naman mapait. Grabe ka na, oo. Nandiyan ka na nga nakatingin, eh. Nasunog pa.